Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. Uh, inuulan na po yung sili natin. So ngayon tuloy ang aming paglagay ng poste sa sili. So ito po ang teknik namin para matuwid po ang simula doon papunta sa isang giliran. Yan, pinagdugtong po namin yung mga poste. Tapos malagyan to lahat, itayo na namin mga ka-viewers, mga ka-farmers ang poste. Simula rito papunta doon.
Tanawa ilang puti oh. Habog silang alambre gitawag silang bato wa mo habugan.
<laughs>
Ay mabuna na, agay mabuna na diha. Mura na.
Yan. So ganyan lang kasimple. Hmm. Para magandang tingnan.
Ang ako ambot ana ka diha.
So ang planting distance po natin sa pagtatanim ng sili, uh, hell to hell, no, simula sa isang puno hanggang sa isang puno, mag, malapit po mag half meter.
Putli da.
So ibig sabihin kulang siya ng konti para ma half meter. Then tapos simula sa isang linya papunta doon, yun po ang isang metro. So yan po mga ka-viewers. So may mga poste sa gilid. Yan. Dito namin itatali yung tie wire. So yun po ang technique namin sa pag-install ng poste. Madali lang po mga ka-viewers, mga ka-farmers ang pag-install. So ngayon mag-i-install ako. Mabilis lang yun. So kinalat po nila. Yan. So yung mga nagkalat na mga poste, yun na po parang linsa. O tignan nyo. Uh, uh, yun po mga ka-viewers. Pagkatapos uh, i ano ko i-align. Then tapos sa mga naka tayong mga poste, doon ko na i-install yung tie wire. At dito ko na uh, tatalian isa-isa yung mga sili para pag may bunga or hangin hindi sila madapa. Uwi na kayo. May ulan pa.
Ulan, mainit.
Sobrang init kanina. O, Dodong, uwi na si Dodong. <laughs>
Uwan, mainit.
Uwi! So ulan mga ka-farmers. So malaking bagay po ito sa mga pananim namin kasi bukas hindi na kami makadilig. So kanina may hangin, tingnan yung mga talbos ng talong parang uh, bumigay, pero dahil may balag at tali, hindi din sila bumagsak. Sobrang tangkad, sobrang kapal ang ating tanim na talong.
Sobrang mainit.
Okay, so hanggang dito na lang. Bago tayo magtapos, mega shout out po sa inyong lahat mga ka-farmers. So abangan nyo lang ang update ko palagi. Okay, so ang variety po ng ating sili ay with hat. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye!